Hi guys, magandang araw, lalong-lalo po sa ating kapwa security personnel. Welcome back sa aking munting channel. So sa video ito ay i-share ko po sa inyo ang mga dahilan kung bakit delay ang release ng ating mga security guard license ngayon, no? So, siyempre, before po yan, intro muna tayo. So yun mga 59, kung bago ka lamang po sa aking munting channel, inaanyayahan mo kita mag-subscribe at of course, pakihit nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga video na susunod po natin i-upload. Okay? So ngayon mga 59 ay pag-usapan natin ang mga dahilan kung bakit na nadidelay ngayon ang ating mga security guard license or ang release ng ating mga license, no? So kung inyo pong matatandaan mga 59, no, ay meron po tayong mga kasamahan na nag-viral kamakailan lamang. Kagaya po nung 59 natin na nagtapon ng tuta, no? Yung nangyari sa Cebu City, yung biglang tinulak ng ating 59 yung barrier, kaya natumba yung rider, no? At nasundan pa nito nung sa NLEX sa Laguna, yung binaril yung isang construction worker ng isa ring security guard. Okay? So, dahil po dyan na mga kasama ay nagkaroon po ng Senate hearing, kung nyo pong napanood, no? So, andyan po sila Senator Bato de la Rosa, sila Sir Raffy Tulfo, no? So, napag-usapan po nila ang regarding sa status ng mga security guard, no? So, kung bakit nagawa ng mga security guard yung mga ganong bagay, no? So, mula po noon ay nagpa-implement po sila na kailangan po ay higpitan ang neuro ng mga security guard. So, mula po nung first week po ng January ay nagpalit po sila ng tao, no? So, inalis po yung tao doon sa Camp Crame, yung pumipirma sa mga neuro natin, no? So, nagkaroon po ng delay dahil nga po na-stop dahil wala na pong nakaupong nagpipirma po doon ng ating mga neuro. Then, nung January 22 po ay meron na pong pumalit, no? So, yung mga nakapending po doon na neuro ay talagang binusisi po nila yon at nagkaroon po ng resubmit ng mga neuro. So, nadagdagan naman po ang delay, kaya nagkaroon po ng halos sa 2 buwan po ang delay yung mga nakapasok na po sa loob o yung mga naipasa ng neuro sa loob ng Camp Crame, no? So, yung mga nagpaayos po, nag-training noong November, December, so na-delay po yon, no? Kaya ang iba po ay nagtataka, marami po kasi nag-comment sa atin regarding nga po dito, bakit daw po nagkagano, no? So, yun po yung nangyari, no? So, sa hindi po nakakaalam, mga 59, ang neuro drug test po natin, ay yan po ang pinaka-importanteng requirements natin para bigyan tayo or makakuha tayo ng license sa Camp Crame, no? So, yan po ang pinaka-importante ng mga requirements. Okay? So, kapag nag-take na tayo ng neuro, at of course yung drug test natin, so So, dadalhin pa po yan sa Camp Crame for validation. Pag na-validate na po yan, saka na po ma-process yung ating mga license, no? So, dahil nga po doon sa mga pinapairal, no, ng Senado, so medyo naapektuhan po tayo doon, no? Dahil nga rin po sa mga ginawa ng ating mga kasamahan, no? So, apektado po tayo lahat. Kaya pinaigting nila yung neuro dahil nga akala nila eh nawawala na, no, sa sarili yung mga security guard dahil nga po kung ano-ano nagagawa, no? So, siyempre, bilang isang security personnel naman, alam naman natin yung trabaho natin. Siyempre, minsan ginagawa na natin yung trabaho natin, pero yun nga ay napapahamak tayo. Okay? So, yung may advice ko lang po sa mga magre-renew or kukuha pa lang po ng kanilang mga license, no? So, mas maganda po na agahan po ninyo, no, na mag-process or mag-training. Kasi talagang mahigpit po talaga ngayon ang process ng neuro natin, no? So, ang tinatanggap lamang po ngayon sa Crame pag for validation ng neuro is 50 na mga neuro result, no, galing sa mga training center or galing sa mga neuro center, no? So, bawat isang neuro center o training center, 50 copies lamang po, no, ang tinatanggap ng SOSIA every day, no? So, ang pending ngayon, napakarami po ng pending ngayon ng mga training center sa neuro drug test. Kaya nagtataka po kayo, napakatagal po ng proseso, no? So, nasa 8,000 ang pending po ng mga neuro drug test sa isang training center, no? Kaya talagang matagal po. So, sana doon po sa mga nakaprocess na or doon sa mga napaayos ng kanilang mga to-on files na hindi pa po lumalabas ang kanilang mga license. So, sana po ay konting unawa, no? Dahil nga po ay meron po talagang pagbabago, no? So, sana po ay inyo pong maintindihan. So, doon po sa mga nagtatanong, nagko-comment sa aking channel, so sana po ay na-explain, na ipaliwanag ko po sa inyo ang mga dahilan kung bakit po ay nagkaroon ng delay ng release ng ating security guard license. So, sana po ay inyo pong maintindihan at sana po ay lawakan po natin ang ating pag-unawa dahil talagang minsan talaga nagkakaroon ng problema gaya po nito na hindi naman natin naasahan, no? So yun lang mga kasama, sana po ay nakatulong po sa inyo ang video ito at huwag niyo po sana kalimutan mag-subscribe at mag-comment po kayo down below regarding po sa ating napag-usapan para mabigyan po natin ng kasagutan. So yun, maraming maraming salamat po. God bless us all.